Yun o mga kabayani ko. Biglang bumuhos yung ulan na. Umuulan na oh, dito sa Libya. Ayan oh. Mga kabayani, sigurado na talaga ang taglamig. Ayan oh. Taglamig na talaga mga kabayani dito sa Libya. Umuulan na eh. Biruin nyo, dito, ang ulan pinasasalamatan ng maigi. Sa atin sa Pilipinas, pag umulan, delikado, baha. Baha tayo doon. Alam nyo na dahil saan tayo nababaha. Alam nyo na. Yan o. Ngayon na lang nagamit uli yung wiper ng sasakyan nila after how many years. <laughs> Ngayon na lang umulan, oh. Ang ulan dito eh, siguro 5 beses sa loob ng isang taon.
Parang patak lang naman.
Patak, patak lang eh, no?
Ayan, ganyan lang.
Ayan, ganyan lang yan, oh. Sagasa lang yung tawag sa atin dyan eh. Pero, ayan, oh. Ah, Sayara Nadab. Ayan ang mga kabayani. Naulan na naman dito. Malamig na. Taglamig na talaga mga kabayani. Hindi na kaya pigilan. Taglamig na, oh. Taglamig na.
Naulan na.
Di ba, Romnick? Taglamig na.
Taglamig na.
Taglamig na. Taglamig na, Mamer. <laughs> Oy, nag-hood. Malamig na nga.
Magagamit na yung
Magagamit na yung mga panlamig mo. Oy, yung mga pang winter jacket niya. Magagamit na.
Yung matuhod lang naman. Yan yung problema.
Yun ang mabigat. Lalo na si Onin. Taglamig na, gapang na naman.
Chicken, no?
Ayan. Aywa, chicken.
Chicken.
Yeah, the judge. Fresh, ah, fresh chicken.
Yes. Fresh chicken, ah.
Aywa. Yun lang, paano tayo lalabas, umuulan. Mga kabayani ko.
Bago tayo dumating doon, pila na yun.
Biruin nyo, after 10 months, ngayon na lang uli <laughs> umulan. Dito mga kabayani. Once a year nga lang eh. Once a year. Hindi pa yan ulan.
Mga two times, three times.
Ayan oh.
Ambon-ambon lang. Yan, wala na.
Wala na. Ambon-ambon lang dito. Napadaan nga lang yung ulap, Nick. Napadaan lang. Ayan na.
Sana maligo pag malakas.
Oo, no?
Nakakamiss din maligo sa ulan.
Minsan nga maligo tayo sa ulan. Kaso sa gabi bumabanat ang ulan dito eh.
Sa Biyernes yata, maliligo kami sa dagat.
Naku, Sabado day off ko. Hindi tayo makasama dun. Parang malungkot ah.
You know, nabasa na naman ang kanilang kalsada mga kabayanik after 1 year.
Para mapagpag naman yung bigat ng
Sasakyan.
Hindi mo tawag may space, ha?
Ah, nakatawan mo.
kasi puro pagod na sa trabaho. Talagang ganyan ang buhay ng OFW.
Wow. Wow.
Kailangan mo magtiis
Wow, naiyak naman ako ron.
para sa family.
Yes! For the family.
Kaya tiyaga-tiyaga lang sa buhay ng OFW.
Tiyaga-tiyaga lang. Iyo. Tiyaga-tiyaga lang. When at Dubai?
This chicken here.
Ah, chicken here. Aywa.
This هذا شارع دجاج.
Ah, the judge.
Ayan.
Ay, share the judge, ha?
شارع دجاج. Yes.
Fresh.
Fresh chicken.
Fresh, yeah.
Share the jet.
Yes.
Share.
بالعربي دجاج.
Ah.
Speak English fresh, huh?
Fresh.
Fresh chicken.
Speak Filipino.
Sariwa.
Sariwa.
Sariwang manok.
Sariwang manok. Ada the judge, manok.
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 Ayaw, manok.
When kalam the judge, ada manok.
Manok.
Kurukukukukukukuku. Tiktilaok.
Ano, انت ما فيش دجاج انت غير.
<laughs> Ah, anak kalam. Intagir. Simsim matug.
ملقط ملقط ها.
Selgat melgat. Aywa.
No.
Ada ako matug.
الدجاج هذا كله بنجلة.
Bangala aywa.
Yeah.
Yun, nandito tayo. Bibili tayo ngayon.
ممكن 3 دقيقة مسكرة.
Ah.
لس بيلا وقار. بس مثلا سكر.
هو شغل 7 الصبح.
ايوه.
May bukas bang ano? Ay, yung kabila. Tindahan ng lotion ba doon?
Lotion, meron dyan.
Oh.
نعم.
Ay! Bili tayo.
Dito.
Bili ko lotion. Muulan mga kabayani ko. Ayan oh. Oy, muulan dito. Sarap naman. Muulan. Salam.
Oh, صديق.
Sadik. Ma'am, Mia Mia. Bili tayo lotion. Ay, lotion. Salam.
يا بنتي انا بقول لك انا بعت الفلوس.
Fresh chicken. Sila, sila. Ayan ah. Ay, putol-putol na.
Putol eh.
Mapi bro ha?
Legs bas.
Legs bas ha?
كمان
20.
واحد سكارة 20 daw.
خلاص 35.
Ano?
Wala yung dibdib.
Wala na.
Sige, kali kami.
هذا كيلو 80.
Ha?
80.
18?
80. لا مش 80، 80.
80.
80. Tama na yun.
Aywa.
80.
80 kilo ng hipon.
Tumpo.
Wala, wala doon.
Wala. Dito sa kabila.
Mapi, ada tani mahal, mapish. Kulo same same ah, legs bas.
Isa na lang, bili na tayo isa.
Hindi na tayo pupunta dun sa market na luma. Malayo na.
Wala na.
Bili na lang tayo isa.
Doon na lang, kunin mo isa.
May bangka.
Baga.
Pibakar.
Come.
35 ba?
Kamsa talatin.
Kilo.
1 kilo. Ayan baka, mga kabayani.
Wala yung may...
Bili tayo baka.
May...
Naku, papabili pa pala ng noodles yan. Ano, magpapansit?
Dami. Ay, oo nga pala.
Diyan, doon sa kabila.
Umuulan, mga kabayani. Naulan. Salam.
May Marquez yan, ha? Marquez.
Mar, walang hotdog dito.
Malay mo, nakabili ka nga dati.
Ah, oo. Mapis margis, ha? Margis. Tamalo margis. Wala. Hotdog. Hotdog.
Hindi kaya tayo comfort na sa...
Piraso lang yan. Mga lima lang siguro.
Pag sweldo mo na, pag nagpadala ka na, magpapakain kayo eh. Hindi pa kayo nagpapakain eh.
Ha?
Sino yan eh? Kabda? Kabda?
Kamsa, kamsin, 55.
Kabda Karo? O isa kabda Dede?
Yun o mga kabayani. Time check tayo ngayon dito ay 9:04 ng gabi dito sa Libya, mga kabayani. Andito tayo ngayon sa ano, bilihan namin dito. Yan, di ba? Ha? Saan yung tindahan dito ng ano, lotion?
Yan, gulay oh.
Doon sa baba.
Sarap, Zubek! Mga tropa, saan? Sa baba, mayroong grocery ron?
Oo.
Halika doon na.
Ayun na, ayun, ito, grocery.
Hindi.
Doon, oh, doon sa tindahan ni Asudin.
Doon. Yung tindahan ni Asudin. Sa tindahan ni Asudin. Ayun doon sa baba.
Oo.
Meron.
Ay, doon din, meron sa tabi. Ayun po, dyan pa tayo doon ah.
Patatas. Maliit na ata yung repolyo doon. Ay, tindahan si
Kami. Kaya,
Lala.
Bukas yung kabila, hindi na hindi siguro.
Yan o, si paring Elmer naglalakad. Ching, chining, ching.